Iniwan ng babae ang lumpo niyang nanay sa loob ng nasusunog nilang bahay. Pero nang pasukin ng mga bombero ang bahay matapos ang sunog, ay hindi sila makapaniwala sa kanilang nadiskubre. Sa isang mainit na umaga, nagmamadali ang lalaking si Joel habang nagtatawag ng tricycle sa kanilang probinsya upang maisugod sa ospital ang kanyang malapit ng manganak na misis. Joel, bakit ba ang tagal? At pumutok na yung palatubigan ko. Bakit wala pa ring tricycle? Pagmamadali ni Althea sa kanyang asawa. Wait lang mahal, palapit na yung kumpare ko, papunta na siya dito. Saglit lang, makakarating din tayo doon. Pagsusumikap ni Joel na pagaanin ang kalooban ng kanyang misis. Habang hindi pa nakakarating ang tricycle, ay pinipisil niya lamang ang mga kamay ni Althea upang sa gayon ay maparamdam niya sa babae na hindi siya nag-iisa sa kanyang nararanasan. Sabi ko naman kasi sa'yo, Joel, kanina ko pa nararamdaman na manganganak na ako. Ang tagal-tagal mo pa tumawag ng tricycle. Patuloy na pagrereklamo ni Althea. Wala namang magawa si Joel kundi makinig sa kanyang mga reklamo. Kung pwede nga lamang ay sa bahay na manganak si Althea. Ngunit pinagdiinan ng doktor na kinikailangan itong maitakbo sa ospital. Lalo na at hindi nga maganda ang pagkakakapit ng bata. Kaya naman kung gusto nilang mailigtas ang buhay ni Althea at ng batang dala-dala niya, ay kailangan ng ekspertong titingin at mangangalaga sa kanila. Hindi nga nagtagal ay dumating naman na din ang tricycle. Pilit pa ring itinayo ni Althea ang kanya na ngayong nanghihinang mga binti upang makasakay sa loob at hindi na mahirapan ng mga tao na buhatin pa siya. Tagaktak ang mga pawis na tumutulo mula sa kanyang muka at kitang-kita sa ekspresyon ng mukha ng babae ang pananakit na kanyang nararamdaman. Konting tiis lang mahal, malapit na tayo doon. Konting tiis lang. Patuloy na pagpapaalala ni Joel habang namimilipit naman sa sakit ang kanyang asawa. Makalipas ang halos 40 minuto, nakarating din sa ospital ang dalawa na agad namang inilagay sa stretcher ang babae. At hindi nga nagtagal, tuluyan niya na rin namang naisilang ang kanyang malusog na sanggol na anak na babae. Sobrang ligaya naman ang naramdaman ni Joel nang sa kauna-unahang pagkakataon ay makita niya ang ikasyam nilang anak. Nasa 35 taong gulang pa lamang ang mag-asawang si Joel at Althea. Ngunit taon-taon ay nanganganak si Althea at ngayon ay isinilang ang pinakabunso sa kanilang mga anak ay tila ba unti-unti nang natatauhan ng mag-asawa.
Siguro mahal, ito na yung bunso natin. Itong batang to yung huli na nating magiging anak. Sapat na siguro yung siyam nating mga anak para sa atin, hindi ba? Saad ni Joel kay Althea habang dahan-dahan na kinakarga ang kanilang bunsong anak na ngayon ay wala pang ang pangalan. Nanghihina man pero nagawang tumango ni Althea. Siguro nga Joel, kailangan na nating magretiro sa paggawa ng mga bata. Pabirong wika nito. Natawa naman ang kanyang asawa sa kanyang sinabi, sabay haplos sa ulo ng babae. O siya, huwag ka na munang mag-isip pa ng kung ano-ano ngayon, kailangan mong magpahinga. Magpalakas ka muna para bukas o makalawa makauwi na tayo. Nag-aalala at hinihintay ka na rin ng mga bata sa bahay. Wika ng lalaki. Hindi nga nagtagal ay naisipan nila na pangalanan ng bata na Rosemary. Ito ay hango sa pangalan ng matalik na kaibigan ni Althea na namatay noong bata pa lamang sila. Sigurado ka ba mahal? Ipapangalan mo talaga sa patay mong kaibigan yung anak mo? Pagtatakang tanong ni Joel. Tumango naman si Althea. Oo, para kahit sa ganitong paraan, napaparangalan ko siya. Pagpapaliwanag ng babae. Hindi naman ganun kahirap ang buhay ni Althea at ng kanyang asawa na si Joel. Nasa katunayan nga, si Joel ay isang engineer. Kaya naman malakas ang loob nila na mag-anak ng marami. At dahil payak lamang ang buhay nila sa probinsya, ay wala silang inaalala na kahit na anong bagay na pwedeng magpahirap sa kanilang sitwasyon. Pero talaga namang hindi nila inaasahan ang magiging malaking dagok sa kanilang buhay. Isang taon matapos maisilang ang batang si Rosemary. Ang kumpanyang pinagtatrabahuan kasi ng engineer na si Joel ay tuluyang nagsara dahil ilang mga taon na pala itong nalulugi sa negosyo. Ngayon nga ay natagpuan ni Joel ang kanyang sarili na walang kahit na anong pwedeng pagkakitaan. Ang pagiging engineer kasi ay ang trabaho lamang na alam niya sa kanyang buong buhay. Kaya naman natatakot siya sa kung ano ang pwedeng mangyari sa kanyang pamilya na ngayon ay wala na siyang trabaho. Mahal, huwag kang mag-alala. Magaling ka naman na engineer, sigurado ang maraming kukuha sa iyong kumpanya. Pagpapalakas ng loob ni Althea sa kanyang nangungonsuming asawa. Pero Althea, paunang wika ni Joel, sabay tingin sa kanyang asawa. Kung may kukuha man sa aking kumpanya, malabo na dito pa rin tayo sa probinsya titira. At ang pinakamalala pang pwedeng mangyari ay kailangan kong lumuwas ng syudad para doon magtrabaho. Aanhin ko yung buhay na wala kayo, Althea. Hindi pwede, hindi maaari.
Malungkot na wika ni Joel sabay yuko at titig sa sahig. Hindi niya kasi lubos maisip na mabuhay nang hindi nakikita ang kanyang asawa at siyam nilang mga anak araw-araw. Dahil para kay Joel ay walang katumbas ang pagmamahal ng isang pamilya at wala siyang balak na ipagpalit ito para lamang sa pera. Kaya naman nagsumikap si Joel. Sumubok siya ng ibang mga trabaho, katulad na lamang ng pagkakarpentero dahil marami naman na siyang alam tungkol sa bagay na ito. Pero talaga namang napakababa ng pera na natatanggap niya mula sa ganitong trabaho. Kaya naman sinubukan niya rin ang magtayo ng sarili nilang karinderya. Nga lamang ay hindi ito tinatao. Unti-unti nang nauubos ang mga paraan ni Joel para kumita ng pera. Hanggang sa tuluyan na nga lamang siyang sumuko. Kinausap niya isang gabi si Althea nang makatulog na ang lahat nilang mga anak. Ano mahal? Kumusta ka na? Paunang wika ni Althea. Ramdam niya ang lungkot at pamomroblema ng kanyang asawa. Lumapit siya dito at hinawakan ang mga kamay ni Joel. Mahal, malaki ang tiwala ko sa'yo. Kahit na anong mangyari, hindi ako mawawala ng tiwala sa'yo. Ano bang gusto mong sabihin sa akin? Tanong ni Althea habang namumugto ang mga mata ng babae. Tinignan naman siya ni Joel. Napakamot sa ulo si Joel. Nakahanap na ako ng kumpanyang kukuha sa akin. Malungkot na saad nito. Oh, congrats mahal, mabuti naman. May trabaho ka na. Eh bakit parang malungkot ka? Anong problema dun? Pagtatakang tanong ni Althea. Napabuntong hininga ng malakas si Joel. Eh kasi, habang kinakamot ang kanyang braso, binunyag niya sa kanyang asawa ang mga salita na hindi niya akalaing sasabihin niya dito. Kakailanganin kong bumukod. Doon ako sa Maynila magtatrabaho, nandun yung proyekto namin. Hindi ko alam kung tatanggapin ko. Papaano na kayo dito? Papaano ka nakasama yung mga bata? Hindi ko alam, Althea. Hindi ko alam. Saad ni Joel. Hinawakan naman ni Althea ang kanyang mukha. Magiging okay kami dito, Joel. Huwag mo na kaming aalalahanin. Sigurado naman na makakauwi ka pa rin naman dito kahit paminsan-minsan lang. Siguradong maintindihan ka rin naman ng mga bata kung bakit kailangan mo yung gawin. Kaysa naman magutuman sila, mas okay nang magsakripisyo tayo ng ganito. Oo, mahirap para sa akin pero kailangan nating ipagpauna yung mga pangangailangan ng mga bata. Pagpipilit ni Althea upang gumaan ang kalooban ng kanyang asawa. Niyakap naman siya ni Joel at sabay halik sa babae. Sobrang swerte ko talaga sa'yo, Althea. Nang dahil sa'yo, napakarami kong plano sa buhay ang nagawa ko dahil sa suporta at pinapakita mong pagmamahal sa akin.
Salamat sa iyo. At sa sumunod na linggo nga lamang ay kakailanganing harapin ng pamilya ni Joel ang buhay na ngayon ay wala siya. Nang makaluwas na siya sa Maynila, ay halos araw-araw niyang tinatawagan ang kanyang mag-iina upang masigurado na okay lamang ang mga kalagayan nito. Huwag kayong mag-alala, babalik din naman ako dyan. Mga 2 o 3 beses kada buwan makakauwi ako. Pinapayagan naman kami ng kumpanya naming makauwi every once in a while. Pagpapaliwanag ni Joel sa kanyang mga anak. Habang umiiyak ang mga ito sa gitna ng kanilang tawag. Talaga namang durog na durog si Joel habang pinapakinggan niya ang pagsusumamo ng mga anak niya na umuwi na siya. Gusto na siya nitong makasama at makapiling muli kahit na halos wala pa nga siyang isang linggong nalalayo sa kanilang piling. Pero ang akala ng pamilyang ito na panandalian lamang na paghihiwalay nila ay walang nakakaalam na magiging panghabang buhay pala. Sa edad na 36 na taong gulang, binawian ng buhay si Joel dahil sa heart attack. Hindi nga lamang ito nakapagpaalam ng maayos sa kanyang pamilya. Naging biglaan ng mga pangyayari. Ang buong akala nila sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ni Joel na makatrabaho kahit sa malayong lugar ay kahit papaano ay giginhawa ang kanilang buhay. Ngunit ngayon, permanente silang nawalan ng isang haligi ng tahanan. Halos mabaliw si Althea nang malaman niyang patay na ang kanyang asawa. Hindi maaari. Paano mamamatay si Joel? Ang lakas-lakas niya pang pumunta dyan. Hindi to pwede. Pagwawala ni Althea nang malaman niya at mabalitaan mula sa tawag sa kumpanya ni Joel ang nangyari sa kanyang asawa. Napatingin na lamang siya sa kanyang mga anak. Talaga namang wala nang natitira pa sa kanyang katawan, kahit nakakaunting enerhiya para lumaban at ipagpatuloy pa ang buhay. Buhat-buhat pa nga niya ang bunso nilang anak na ngayon ay magdadalawang taong gulang pa lamang. Pero nawalan kagad ng isang magulang. Pasensya na kayo mga anak. Hindi ko rin alam kung anong nangyari pero kailangan nating lumuwas ng Maynila. Kukunin ko muna yung bangkay ng tatay ninyo at dito natin siya ibuburol. Pasensya na talaga kayo. Wala ngang sapat na salita si Althea upang ipaliwanag sa kanyang mga batang anak na ngayon wala na silang tatay at ni minsan ay hindi na nila makikita pang buhay si Joel. Ano pong ibig sabihin ninyo, Mama? Tanong ng panglima niyang anak. Sabi po ni Papa doon sa tawag namin nakaraan, uuwi po siya. 3 beses daw po siya uuwi dito kada buwan. Ano pong ibig niyong sabihin na hindi na po namin siya makikita?
Muli pang pagtatanong nito na walang kamalay-malay sa kung gaano kaseryoso ang mga pangyayari. Wala namang naisagot si Althea at sa halip ay niyakap niya na lamang ang kanyang mga anak na ngayon nga ay siya na lamang ang mag-aalaga. Nang mailibing na ang katawan ni Joel, kinikailangan ng kumayod ni Althea. Kailangan niyang maghanap ng trabaho para mabuhay ang kanyang mga anak. Ang problema nga lamang, simula nang ikasal sila ni Joel ay hindi siya nagkaroon ng kahit na anong trabaho maliban sa pagbabantay ng mga bata at mga gawaing bahay. Ibig sabihin ay wala siyang alam na kahit na anong trabaho na pwede sa kanya at pwede niyang pagkakitaan. At nang maramdaman na nga ng panganay niyang anak na si Jason ang bigat ng mga pasanin niya sa buhay, nagkusa na itong lumapit sa kanya at kinausap ang nanay niya. Ma, titigil na po ako sa pag-aaral. Tutulungan ko po kayong maghanap buhay. Determinadong wika ni Jason at tila ba nagliliyab ang kanyang mga mata sa determinasyon na tulungan ng kanyang nanay. Hindi Jason, hindi pwede. Kung nabubuhay pa ang papa mo, siguradong magagalit siya sa akin kung pinagbigyan kita na hindi mag-aral at tulungan na lang ako. Akong bahala, magagawa natin to ng paraan. Agad naman nasagot ni Althea. Yun nga may, wala na si Papa. Kahit magalit man siya o hindi, wala na siya ngayon. At iisa lang ang malinaw. Kailangan mo ng tulong, kailangan mo ng tulong namin. Babalik din ako sa pag-aaral kapag nakabawi na tayo pero sa ngayon kailangan mo ng tulong. Kung may mangyari sa iyong masama, eh di mas lalo kaming kawawa. Kaya pakiusap Mama, hayaan mo akong tulungan ka. Patuloy na pagpupumilit ni Jason. Hindi nga nagtagal ay napapayag din naman niya ang kanyang nanay na kung saan ay naglalako sila ng mga kakanin. Nagluluto rin sila kung minsan ng leche flan at iniaalok nila ito sa kanilang mga kapitbahay. Kumikita man pero hindi ito sapat lalo na at 10 miyembro ang kanilang pamilya na kailangan kumain 3 beses kada araw. Kaya naman sumunod na rin ang iba pang mga panganay na anak ni Althea sa kanilang kuya na si Jason. Nagtrabaho na rin ang pangalawa at pangatlong anak ni Althea na talaga namang naging malaking tulong para sa kanya. Habang ang ilang mga bata naman na naiiwan sa bahay ay silang naglilinis at nag-aayos ng kanilang munting tahanan habang inaalagaan ang pinakabunso nilang kapatid na si Rosemary na ngayon nga ay nagsisimula pa nga lamang makapaglakad. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang may kumaluskos sa pinto ng kanilang bahay. At nang buksan ni Althea kung saan nanggagaling ang tunog ay nakakita siya ng isang malaking puting aso. Nakalabas ang dila nito at nakatingin sa kanya. Oh, saan yung amo mo?
Bakit ka nandito? Tanong ni Althea sa aso na para bang tao ang kanyang kausap. Tumahol naman ang aso sa kanya na para bang nanghihingi ng pagkain. At dahil may tirang ulam naman sila noong gabing iyon, ay ito na lamang ang binigay niya sa aso. Pagkatapos ay sinara niya na ang pinto nang mapakain niya na ang aso. Pero kinaumagahan pagbukas niya ng pinto ay nakita niyang naroroon pa rin ang aso na para bang matyagang naghihintay sa kanyang paglabas. Pero dito pa lalong nagulat si Althea. Nakakita kasi siya ng tag sa aso at nakasulat sa tag nito ang pangalang Joel. Halos maiyak siya nang makitang kapareha ng pangalan ng aso ang pangalan ng yumao niyang asawa. Kaya naman hindi niya ito mapigilan na yakapin. Miss na miss ko na siya, wika ni Althea habang humihikbi, nayakap-yakap ang aso. At ang aso naman ay taimtim lamang na naghihintay hanggang bitawan ni Althea ang pagkakayakap sa kanya. Simula nga noon ay naging matalik nilang kaibigan ang aso na si Joel, na kung saan ay para bang nagkaroon sila ng panibagong miyembro ng kanilang pamilya, nakapangalan pa ng kanilang yumaong tatay. Araw-araw ay inaalagaan nila ito, pinapakain, pinapaliguan, at ibinibigay ang kasiyahan na nararapat para sa aso. Kahit na hindi nila alam kung saan ito nagmula, ay pakiramdam nila na hulog ito ng langit. At hindi nila maintindihan kung bakit, pero para bang naging dahilan ng aso na si Joel para lalong tumibay ang pagsasama nila bilang isang pamilya. Kaya naman sa mga panahon na wala si Althea sa bahay, si Joel ang nagsisilbing taga-aliw para sa mga batang naiiwan sa loob ng bahay. Pero magkakasunod na problema pa ang tuluyang susubok sa pagmamahalan ng pamilyang ito. Habang naglalako kasi si Althea kasama ang panganay niyang anak isang umaga, ay bigla na lamang may humaharurot na truck ang papalapit sa direksyon ni Jason. Kaya naman ginawa ni Althea ang lahat ng kanyang makakaya upang maitulak si Jason papalayo at mailigtas ito sa tiyak na kapahamakan. Sa halip, siya ang natamaan ng truck at nagdulot ito para maparalisa ang ibabang katawan niya. Natamaan ng truck ang dalawa niyang mga hita, kaya naman sa ospital ay napagdesisyonan ng mga doktor na tanggalin na lamang ang hita hanggang paa ni Althea. Pero dahil sa tulong na rin ng kanilang mga nilapitan na gobyerno, ay hindi naman ganoon kalaki ang kanilang binayaran sa hospital. Pero ngayon ay pinoproblema naman nila kung papaanong makakapagtrabaho si Althea sa ganitong kondisyon. Bakit ganito, Jason? Bakit ganito yung nangyari sa buhay natin? Simula yung namatay yung papa mong si Joel, sunod-sunod na lang yung kamalasang nangyayari sa atin. Ano pa bang kamalasan yung naghihintay sa pamilyang to? Ano bang naging kasalanan namin? Ano bang naging kasalanan ninyo at nangyayari to sa pamilya natin?
Paghihimutok ni Althea habang nananahimik lamang si Jason sa kanyang tabi sa loob ng hospital. Pero talaga namang tinamaan ng malas ang pamilyang ito at may susunod pang problema silang kakaharapin. Dahil nga ngayon nalumpo na si Althea at wheelchair na lamang ang bumubuhay sa kanya, si Jason na ang naging pangunahing nagtatrabaho sa kanilang pamilya. Sala sa init at sala sa lamig, ginagawa ni Jason ang lahat ng kanyang makakaya para gampanan ang kanyang tungkulin bilang haligi ng tahanan na naipasa sa kanya dahil sa sunod-sunod na mga problema na kinaharap ng kanilang pamilya. Hanggang sa isang taon ang makalipas, ay isa na namang bangungot ang tuluyang magpapawindang sa naghihirap nilang pamilya. Ang bunso kasi nilang kapatid na si Rosemary ay napabayaan na maglaro ng apoy na nagdulot para masunog ang kanilang bahay. Noong mga pagkakataon nito, lahat ng miyembro ng pamilya ni Althea ay nasa loob ng kanilang tahanan, kaya naman hindi magkamayaw ang magkakapatid sa kung ano ang kanilang uunahin. Jason, kunin mo yung mga kapatid mo. Lumabas kayo dito agad-agad din. Pag-uutos ni Althea sa kanyang panganay na anak. Pero ma, paano ka? Kailangan ka namin ilabas muna. Wika nito habang patuloy na lumalaki pa ang apoy. Makinig ka na nga, Jason. Sundin mo na ako pakiusap. Wala na tayong panahon para magtalo pa. Kailangan mong iligtas yung buhay ng mga kapatid mo, mga bata pa sila. Masakit man at mahirap para kay Jason ay sinunod niya ang kahilingan ng kanyang nanay. Isa-isa niyang inilabas ang mga maliliit niya pang mga kapatid habang patuloy na lumalaki ang apoy sa kanilang bahay. Pero nang babalikan niya na sana ang kanyang nanay ay wala nang daanan para sa kanya upang mailigtas pa ito. Wala nang ang nagawa si Jason kundi manalangin na lamang sa Diyos na sana iligtas pa ang kanyang nanay at sana ay walang nangyaring masama dito. O Diyos ko, pakiusap. Tulungan niyo po yung nanay ko. Gawin niyo po siyang malakas. Huwag niyo po sana siyang hayaan na mawala sa amin. Hindi ko po kaya. Mga bata pa po yung mga kapatid ko. Iligtas niyo po siya. Wika ni Jason sa kanyang panalangin. Maya-maya pa ay nagsidatingan na ang ambulansya at mga bombero. Diniretso na nila si Jason na baka malabo nang mailabas pa nilang buhay ang kanilang nanay, lalo na at nagliliyab sa kanilang bahay. Pakiusap po, gawan niyo ng paraan. Kailangan niyo pong iligtas yung nanay ko, siya na lang po yung natitira sa amin. Pagmamakaawa ni Jason habang nakaluhod sa paanan ng bombero. Dahil sa sinabi ni Jason ay tuluyang naantig ang puso ng mga bombero. Kaya naman naglakas loob sila na pasukin ang apoy kahit na napakalaki at napakalakas pa nito sa pag-asang buhay pa ang nanay nila Jason. Pero nang makapasok sila sa loob ng nasusunog na bahay ay laking gulat nila sa kanilang nakita. Nakita kasi nila na kagat-kagat ng isang aso ang wheelchair ng babaeng si Althea habang pinipilit ng aso na itulak palabas ng bahay ang kanyang amo. O Diyos ko, anong nangyayari? Tanong ng isang bombero nang makita niya ang kaganapan.
Nanlaki ang mata ng lahat dahil napansin nila na wala ng malay si Althea habang nasusunog naman ang buntot na parte ng aso, pero patuloy pa rin itong itinutulak si Althea papalabas ng bahay. Kaya naman agad nang kumilos ang mga bombero. Tinulungan nila ang aso sa pagtutulak ng wheelchair habang binubuga naman sila ng tubig ng ilan pang mga bombero na nasa labas upang masigurado na hindi nalalala pa ang mga pinsalang kanilang natamo. Laking gulat ng magkakapatid nang nakita nilang buhay pa ang kanilang nanay at wala lamang itong malay. Lahat ng ito ay pasalamat sa isang aso na noon pa man ay tinuring na nilang isang swerte at anghel sa kanilang pamilya, na ngayon nga ay nagsilbi nilang tagapagligtas. Nag-iyakan ng mga magkakapatid habang pinapalibutan nila ang kanilang nanay. Agad nila itong niyakap bago dalhin sa ambulansya. Habang ang aso naman na si Joel ay naputulan ng buntot para lamang mailigtas ang amo niya na si Althea. Mabilis na kumalat ang kabayanihang ginawa ni Joel para sa kanyang amo. At ang delubyo pa lang ito ang magiging dahilan para tuluyan ng magbagong muli ang buhay ng pamilya nila Jason. Maraming mga tao kasi ang naantig sa kanilang istorya. Kaya naman maraming mga tao rin ang nag-donate upang mapaoperahan ang mga natamong pinsala ng asong si Joel. At nadamay nga rin silang magkakapatid dahil nakatanggap sila ng scholarship isa-isa mula sa gobyerno at mula sa mabubuting mga tao na ngayon nga ay pwede silang mag-aral mula grade 1 hanggang kolehiyo nang hindi nila pinoproblema ang anumang pera at gastusin para sa paaralan. Talaga namang naging malaking tulong ito para sa kanilang pamilya. Nakakatanggap ng baon si Joel kahit na hindi na siya makapagtrabaho pa. Maging ang nanay niya ay nakatanggap na rin ng prosthetic legs dahil talaga namang sumikat ang kanilang istorya, hindi lamang sa bansa natin, kundi sa iba't ibang panig rin ng ating mundo. Ngunit ang misteryosong aso na bigla na lamang lumitaw sa kanilang bahay nang hindi nila namamalayan isang araw, ay ngayon, misteryoso na ring naglaho na para bang isang bula. Hindi alam ng pamilya nila Jason kung saan nagpunta ang aso na ito at kung makikita pa ba muli nila ang aso na may kapangalan ng kanilang tatay. Kuya, baka si Papa yung aso na yun. Baka pumunta talaga siya sa bahay para iligtas tayo. Wika ng bunso nilang kapatid na si Rosemary. Nasa kabila ng kanyang musmos na pag-iisip ay hindi pa rin inaalis ang posibilidad ng ganitong uri ng pangyayari. Ngumiti naman ang kuya niyang si Jason sa kanya habang hinahaplos ang ulo niya. Siguro nga si Papa yun, be. Dumating siya sa buhay natin para iligtas tayo.
Sagot naman ni Jason, dahil hindi naman talaga nila alam kung saan nanggaling ang aso na iyon. Pero kung ano man ang dahilan kung bakit dumating sa buhay nila ang aso, ay lubos nila itong pinagpapasalamat. Dahil ito ang nagpabago sa kanilang buhay. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.